Suspicion ko dyan, Snow, but kasi marami na akong nakita na ganito eh.
Hmm.
The way Terrafirma is uh, doing this, parang it looks like a team na that's about to go to be sold.
Oo.
Alam mo yun?
Oo.
Dinidispose mo yung assets mo, tapos saka bebenta yung team na bare, di ba?
Oo. Oo, yup.
Franchise lang. Ewan ko, parang ako, ako lang ba o ano na may sneaking suspicion na ano, di ba na but it acts like it's a team na is about to be sold.
Oo nga 'no?
Medyo ano eh, but parang sana naman hindi, di ba? Or sana naman, o kung totoo man, ba, sana medyo malagay sa magandang kamay, di ba?
Tsaka tingnan mo tignan mo boss, na wala na sa kanila si ano, si John Cardel, 'di ba? Ba baka yun yung nag-ugat niyan boss, yung tinanggal si Cardel, "Ah, ano break na tayo, ah, break na tayo, ah."
Tignan mo yung mga assets na that you unloaded over the last four months.
Oo.
Eh. Last four months lang, pare, ah, di ba?
Oo.
Stephen Holt, Isaac Go, at saka number three pick mo sa draft na naging R J Abarrientos, di ba?
Oo. O oo, oo. Oo, oo.
Tapos, Jordan Heading, pinamigay mo sa Converge.
Oo.
Tapos ngayon, buta, inalis mo si Juami, uh, Andreas Cahilig.
Oo.
Tapos, nawala pa sa yung Javi. So, isipin mo yung nawala sa kanila.
O Pang
First five nung team na pumasok sa playoffs yun.